Here you go guys. Another putol-putol na naman tayo guys. Ito yung mga bagong dumating. Kahapon lang, dinump dito. Tsaka meron na kaming nakuhang pinutlan ng mga wusen, mga wire. Yan, ito basura na to. Ito, nagdagdagan na naman yung ano natin, oh. Oh, di ba? May bago na naman. Yan. Yan, gamit pa yan guys. Ito, rice cooker. Gamit pa to. Yan, buksan natin ah. May ano pa nga oh, may number pa nga oh. Yan, oh, tingnan nyo. Ganda pa, di ba? Gamit pa to guys. So make sure to subscribe guys. Para balang araw, kung dadami tayo, magpapaano ako, no? Mamimili ako ng taong nakasubscribe sa akin. Magpapadala ako kung anong gusto nila, no? Sa mga gusto nila, no? Minsan ang available lang dito is rice cooker, ganito pan, mga ganyan na pan, mga heater, ah, wala hindi naman pwede heater sa akin, ganyan na pan. Ganyan, pan yan guys. Tsaka yung mga blower. Yan, mga blower. Ito, meron pa ito, ano, ice cream. Ice making ice cream guys, no? Yan, mga ganyan ito, ano, air, ano siya ito guys, air fryer, ay, air fryer ba to? Ano ba yung air fryer? <laughs> Hindi air fryer, yung hangin naman guys ba, yung air, ano ba? Wind lang guys ba? Yan. Kung gusto nyo guys, make sure to subscribe. Don't forget to subscribe guys, no? Balang araw, kung madami tayo guys, abot tayo ng 10,000 subscribers guys. Tapos mga 100,000 views. I will give you, ano guys, no? Mamili ako ng tao guys, no, kung sino yung gusto kong, sino yung padalhan ko guys nito guys, no? So make sure to subscribe guys. I will be here para sa inyo guys, no? Ito guys, under pa to guys. Wala pa tong problema guys. Itong mga ganito guys. Under pa to guys. Itong mga rice cooker, yan. Under pa yan guys. Mga calculator, kumpleto pa yan guys, no? Yan. So, gusto nyo din ng ano, ng Sujiki or ano, Sujiki or tawag nito, yung vacuum cleaner. Yan, may ano kayo. So, ipapadala ko sa inyo guys. Balang araw guys, basta abot tayo ng 10,000 subscribers guys, no? Mamimili ako ng tao ngayon. Mamimili ako ng tao guys. So make sure to subscribe guys and watch and yeah, share na rin, no? So, dami mga ganda talaga ito guys. Kung gusto niyo ng oven, meron ding oven. Meron ding ito, oven ito. Oven with kwan guys, no? Oven with, tawag nito. Ito, parang sira na to guys eh, kasi luma na, ano na guys, oh. Yan guys. Pero basta may wire pa guys, under pa yan guys. May wire pa under, pero medyo luma na to guys, no? Pero pwede pa naman siya guys, magagamit pa siya guys. Oven with ano siya guys, no? Rinji or Steam, ay ano? Steam. Basta oven guys, no? Oven siya with ano guys, no? Yung rinji guys ba? Ano yung rinji sa Tagalog guys? Basta rinji guys. Yan, tsaka gusto niyo ng ano, ito. Ito yung ano, yung printer. Epson printer guys, oh. Kung gusto niyo guys. Basta subscribe lang guys, okay guys. Ito guys, oh, ganda pa nito guys, oh. Yan oh. Yan guys, oh. Di ba? Ganda pa, di ba? Ito ano lang ito. Nahulog lang dito, no? Na ano lang dito pag-dump lang to guys ba. So next time guys, makahanap tayo ng mga racket ko guys. Basta guys, mamili ako guys. Basta mabot tayo ng 10,000 subscribers guys, no? So, make sure to subscribe guys. 10,000 subscribers guys. Pag mabot tayo ng 10,000 subscribers, mamili ako ng mga 5 tao na padadalhan ko nito guys, no? At sino may gusto, make sure to ano guys, no? To comment guys, no? Yan, kung anong gusto nyong ano guys, no? Anong gusto nyong tawag dito? Anong gusto nyong item, no? No guys, no? So kahit nandito tayo sa Japan guys, Japan guys. Mamili ako guys. Ilang tao guys, no? Ito wala to, sira na to. Marami ano to. Pero may mga ganda pa talaga guys. May mga hindi pa ginamit guys, no? Mga bago pa. Kasi may mga gitara pa nga dito guys eh. Gitara, mga piano, pambibi. Ito. May pambibi pa guys, oh. Ano? Anpanman. Ito yung pinakasikat na ano guys, no? Dito sa Japan guys, no? Anpanman. Yan, pambibi. Kung gusto may bibi kayo. I always waiting, no guys, no? So make sure to subscribe guys kung gusto niyo ng ano, yung timbangan or ito, yung kiluhan ng ano guys, no, yung tao lang guys ba, kiluhan ng tao, libre guys. Ako lahat magpadala, ako lahat, pira ko lahat guys, no? Basta make sure to subscribe lang guys, no? At watch guys, no? Share na rin guys, no? At comment kung ano yung gusto nyong item guys, no? Ano guys, no?
Pre, backward pre, back.
Kasi mamimili ako kasi matagal pa naman yan, di ba? Kung mabilis, edi I appreciate guys, no? So yan guys. So gusto nyo din ng lutuan ng bula-bula.
Anong klase back, pre?
Ano, may lutuan ng bula-bula guys, oh.
Pre, kukunin.
Kasi pinutulan na ito ng ano guys, no? Pinutulan ng wire.
Ano yun, pre? Yung puwet?
Minsan pa may hindi pinutulan ng wire guys eh. Dito guys, oh. May bula-bula guys, oh.
Parang kasi tigas ng binti mo, pre.
Ayan, oh. Yan guys, oh. Oh, ganda di ba? Parang ano to, yung sa Japanese is lutuan ng ano guys, no? Ng yung takoyaki. Yan, oh.
Pre, okay na, pre.
Ganda pa guys, oh. Hindi pa ginamit guys, oh.
Pre.
Tsaka yung ano, gusto niyo ng DVD. Yan oh, DVD guys. DVD. Yan, mga popcorn. Yan guys, oh, dami dito guys. Mga ganito.
Dami guys, may hot plate pa guys oh. Yan, pagandahin ko yan guys bago ko ipadala sa inyo guys, no? So make sure to subscribe guys. 10,000 views, ay 10,000 subscribers guys. And 100 views. Yan guys. Make sure to, ano guys, no? Tsaka iron. Ito, iron to guys. Bago pa to guys. Iron, no? Yan oh. Iron yan guys. Oh, dati yan, video yan, video ko yan dati, hindi ko lang kinuha kasi wala akong mapaglagyan guys eh. So, marami pa naman darating guys, no? Balang araw guys, no? Kung maging mag-subscribe kayo at saka mag-ano kayo. Shake. Meron din gawa ng shake yun, no? You know? Kasi yun, you know? Madumi lang to guys, pero sa totoo lang, pag ano, gaganahin ko yan guys, bago ko ipadala sa inyo guys, no? So, subscribe guys. Meron na itong lutuan ng ano guys, ihawan. Meron din yan guys. Kompleto yan dito guys. So, mamili na kayo guys. At click, ano guys, no? Comment guys, no? Tsaka meron din tayong ano guys, no? Ano yan? Ano, yung ano nyo ano guys, no? Yung sa dugo nyo guys, baka over height, over ano na kayo guys, no? Over blood na kayo, over blood. <laughs> Over na kayo sa dugo guys, no? Baka high blood kayo guys. So ito, meron ako ito. Check guys ba, libre guys ba, di ba? So make sure to subscribe guys and click the notification bell. So makakat na lang kami guys, no? Ito yung kakat namin. Kasi walang ano eh. Wala kayong mga ano eh. Mamimili kami maganda dito tapos lagay namin doon. Stock namin kung sino may gusto, ibigay namin sa kanila, di ba? Taga dito lang yan sa loob ng kumpanya namin guys, no? Pero kung sino may gusto, ibigay namin. Ito guys, oh. Canon guys, oh. Ito, pwede pa to guys, magagamit pa to guys. Printer mo yata to? Ito, printer to eh. Ano, ganda pa guys, oh. Ang dami talagang mano dito guys, kung gusto nyo guys, no? So make sure to click subscribe again. And click notification bell. I always post every day or every week. Yan guys, no? Tsaka kung gusto nyo din ng ano, meron pa pala dito. Nang yung parang gusto nyo ng tawag nito, yung mga hardware, mga ano mga gusto nyo mag ano no, mag ano ng bahay guys ba, mga bahay-bahay. Meron pa to guys, oh. May mga pangbutas dito guys, oh. Ito, I think andar pa to guys eh. Luma nga lang siya, kaso andar pa to guys. Ayun, oh. Makita guys, oh. Kaso putol-putol na yung ano, wire. So ginamit na to ng mga ano guys, no. Pero pwede pa to guys, magamit pa to guys. Wala pa tong problema guys. You know? Yung tawag ito guys, mag-ano kayo ng ano guys ba, yung mga bahay guys ba. Tawag nun, construction pala guys. Yan oh. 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 Gamit pa yan guys. Kaso lang pinot na ano na to na naputol na tong ano nito wire, no? Pero pwede pa yan. Gamit pa yan. Ganyan na yan, pero magamit pa yan. Sa Pilipinas yan, kung gusto nyo, gamit pa to. Basta, sino man yung nanonood.
Mag-comment lang kayo and don't forget to subscribe guys, no? Watch my videos. Ano? Ito, magamit pa to guys ba? Kaso lang putol lang yung mga wire guys, no? Naputol na, no? Ano? So, here you go. So, puputulan namin to lang ano guys. So, ito hindi namin to puputulan guys kasi baka magamit pa to guys. Gamitin namin dito sa kumpanya, no? Yan. So, yung iba, yung hindi na talaga gamit, kaya ng mga sira-sira na talaga, katapon namin yan. Doon sa ano no, tapon namin guys, no. Ang tawag to sa Nihongo kasi is kadin eh. Yan. So, yan guys. So, subscribe and watch the notification bell. See you in my next video. Bye-bye.